Ano ang ibig sabihin ng BARMM?
Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Ah, maaari ka bang magbigay ng isang probinsya na parte ng BARMM?
Uh, Tawi-Tawi.
Tawi-Tawi. Ah, anong taon nahati ang Maguindanao sa mga probinsyang Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur?
I have no idea. I think twenty twenty-two.
Ah, ano ang lumang pangalan ng BARMM bago ito matatag noong twenty nineteen?
Autonomous Region in Muslim Mindanao. A R M M.
Ah, anong probinsya sa BARMM ang ipinangalan sa pinakamalaking lawa sa Mindanao?
Maguindanao del Norte. Del Sur?
Ah, sino ang interim chief minister ng Bangsamoro Transition Authority?
Sir Howard Palawa.
Okay. Ah, sa anong taon gaganapin ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM?
twenty twenty-five.
Ah, sino ang Pangulo ng Pilipinas nang malagdaan ang peace agreement sa pagitan ng M I L F at gobyerno?
Former President Roxas Duterte.
True or false? May mga barangay sa BARMM na napapalagi, napapaligiran ng mga barangay na hindi kabilang sa Bangsamoro Region. True or false?
Uh, true.
Okay. Ah, last. True or false? Dahil autonomous ang BARMM region, may sarili itong time zone sa Pilipinas.
Uh, false.
So, you